Magandang umaga guys, ito meron tayong gagamba na galing Cebu. Galing to sa tropa natin. Okay, pinakain ko to pahit kasi kahapon to mga kagagamba. Okay, tingnan natin. Buksan natin. Guys, Cebu to guys, no. Isang araw Masbate, ito naman Cebu. So, tercera size siya. Pinakain ko kasi sobrang payat. Ayan. Naglaki na siya, tumaba na yung iba.
O sige, Clay.
Ayan.
Muna si
Ganda nito, oh. Ang ganda nitong tigre ng pula na to, tsaka itong pula magkatabi lang, pinakain ko kanina. Itim. Nakakagamba, no? Tercera size lang to, no? Okay yan, no? Parang gusto kong paglabanin eh, pero tsaka na kasi paninda natin ito mga kagamba. Ito pa guys, yan. Ito medyo mas malaki ng konti ito. May mga team na to, yan, oh. Medyo malaki na to, ayan. Pinakain ko na rin. Ang ganda ng mga size. Ang ganda pa ng mga kulay. Tigre. Pahit lang to kanina mga kagambay, pero ngayon tumaba na. Ayan, ang ganda. Meron.
Lester niya.
Lester.
Daming gagamba.
Ayun lang. Kasi yun guys, ito yun, nakita nyo na yung mga size, no? Yun hanggang dito na lang. Peace out bro. Ayan. Maganda ng mga size.